Ang daming aso.
Balik sa Manila, ako ay nananabik. Mabaliw-baliw ako sa kanyang mga halik. Okay lang, di maiwasan na mamiss paminsan-minsan. Pero pag kami nagkita, aking panggigigilan, di ko siya titigilan.
Tapos na ang holiday namin. Uwi na naman kami. Ito yung dalawa kong kasama. Itong dalawa, magpinsan pala to, mga to. Ayan, dito kami.
Wow.
Ay, wen, kasta kidi.
Wow.
Lengleng-et ka. Uray kasano kalamis, nakaglenglenget ka. Ayan o, dito. Ayan na. Oh. Dito ang park. Nagtudo. Una nga di ka kasta sa ay, winter. Ayan. Gawid kami. Yan yung mga kasama ko. Yan silang mga kasama ko. Nagkakilala yung magpinsan. Ako pa. <laughs> Ako ang dahilan. Nagkita yung magpinsan.
Second cousin. Ay, dito, picture tayo. Makita na yung kuha.
Susan. Ay, puro puti na ang buhok. Kahit maputi na ang buhok ko. Ayan dito, uwi na kami. Alas 5 na naman para makapagpahinga. Hindi naman kami nakatulog. Ayan, oh. Bulaklak. O, di ba? Oo. Sila. Maritesan time. <laughs> Pauwi na kami. Para mahiga, matulog. Bukas na naman, trabaho. Oh, kumusta ang Mother's Day? Kumusta? Buti pa sa inyo. Nakapaggala-gala, kami hindi. Buti sa inyo, sarili nyo ang galaw nyo. Kami, hindi. <laughs> Pero masaya na hindi. Alam nyo, nakakatawa talaga ako itong nangyayari sa akin itong week na to. Grabe, sobra. Tinatawanan na lang ako ni amo ko sa nervyos ko. Sabi niya, pupunta ng doktor, ano kaya ang sabi niya sa doktor, ano kaya, nervyos lang. <laughs> Nervyos lang naman niya yung <laughs> ano, sabi, tawa ako, nagtawa, pero sa awa ng Diyos, okay naman. Okay na. As in, okay na naman. Oh. Yan. Ito, may upuan dito. Kaya yan. Maano na dito? Itong mga nandito, gala-gala, mayroon magkakaparehas na damit dito. No. O, di ba? Hello, shout out. Pakita ko. Dito na kami. Pabalik sa, nag-ilyas ako. <laughs> Ay, nag-ilyas ako. Sabi ko nga sa'yo eh, lahat na viral, sasayawin ko na talaga. Magkaroon lang ng views. Kahit hindi nasusundan, ano, panoorin pa rin. Ay, panoorin? Sayawin pa rin? Sasayawin pa rin. Ayan. Ganon. Di ba? Para mag-viral. Oh, anong masese mo? Anong sabi mo dyan?
Ang masabi ko,
Go lang ng go.
Go lang ng go.
Pag kayong viral ngayon, sa akin nang susunod. <laughs> Ay, buhay. Buhay ng mga vlogger. Ano ba yan? Alam niyo, ito ang maganda dito.
Oh, okay. Pero di may tingin, ante. Last year pala din kaya.
This year. Chinese New Year.
Oo, Chinese New Year, nandito kami. Tapos pumunta kami kay cousin ko ulit, nag-TikTok. Ayan, yung unang TikTok ko na yan, 1,000 na rin ang views. Kaya panoorin nyo to.
1,000 views ka di mo na nga.
2.2.
Sige,
Diay YouTube ko nang iko ah.
YouTube.
Mas maraming views ko sa reel, sa short video ko kaysa doon sa ano ko. Doon sa YouTube. Kaysa diyan sa Reels. Pero okay na rin yun, di ba? Ayan. Basta uwi na kami, hinay-hinay lang ang lakad. Pero tingnan nyo.
Ito dinaan natin ang
Isumo lang nga isubasa. Pero ano,
Araw,
ay may ano, may shooting yata. Ba't ang laki yung camera niya? O, di ba? Daan tayo dito sa may carpet. Carpet na grass. Hindi. Hindi to na. Green, green grass of home. <laughs> Sino? Oh. Oh, ang hinay namin maglakad. O, tingnan nyo. Di ba, yan mayroon sa atin yan, di ba? Yan. Yan, yan, yan. O, di ba?
Dati babae.
Ayan yung buhok ko talagang lolang-lola na. Lolang-lola. Di ba? Ay, pakita ko sa inyo itong napapanood.
Kada ka utang na kanya na
Ah, itong dalawa, utang ang pinag-uusapan. <laughs> Utang. At dito ang makikita nyo dito. Panoorin nyo. Di ba? Ayan. Bulaklak.
Ay, agkadakkel kayo pay, dayta pay ubo yo kung nagkadakkel. <coughs> Agkadakkel kayo pay. Tapos dagita ubo yo, nagdadakkel. Bassit, agkadakkel da, agkadakkel da pay ti ubet, halos agkabagi da pay. Yan talagang minsan. Ayan yung 1,000. Kasi nananagan na dayta nga building, 1,000. 1,000 tower. <laughs> Ditoy tayo. Oh. Di ba? Yan yung Central, oh. Yun. Central yun. Oh, parang lapit-lapit lang na. Yan yung araw. Makulimlim. Oh! Shout out! Shout out!
Hi, guys!
Hi, guys! Lehoma! Napanak nagbutos.
Nakabutos ka?
Iba talaga to, senior.
Nakabutos ka? Talaga ngayon na.
Ha? Dahil consulate. Maganda ngayon siya sa consulate na, hindi na kagaya doon ng haba-haba ng May online, pero mag-ano ka pa rin doon kung gusto mong mag-ano, kasi kunin mo yung QR mo muna.
Di ba online?
Tapos pag nakuha mo na yung QR mo, pwede kang mag-ano dyan.
Banyak agbutos ta, awan met mayat, awan met maibutos talaga dyan.
Ni Abalos!
Kaya, ano sigang? Ano kasi ba? Isda ko na.
Dito naman ang Blackman. Princess Building.
下一站，